Nais nyo malaman tungkol sa pangalan ng Diyos sa bawat kapanahunan? Ito ang tunghayan natin sa araw na ito. Mapalad araw sa inyo lahat, mga kapatid. Ako si Angelo Bangloy. Ito ang presenta ko tungkol sa Bible Exposition and Critics na kung saan sa lahat ng mga misteryo sa Biblia na hindi nyo malaman. Bago simulan ito sa araw na ito, please subscribe and notification bell para sa updates. Tara na, simulan natin ito. Ang tunghayan natin sa araw na ito ay ano ang pangalan ng Diyos sa kapanahunan at ano ang gawain niya. Ito ang napakahalagang topic na ito para malaman niyo kung ano ang ginagamit ng Diyos ang pangalan iyon upang ligtas ang sangkatauhan mula sa kamay ni Satanas. Ang tinatawag yun na pinaplano ng Diyos para iligtas ang sangkatauhan mula sa kamay ni Satanas ay tinatawag na anim na librong pamamahala ng Diyos, kung saan niligtas ng Diyos ang sangkatauhan sa pamamagitan mismo ang gawain niya sa bawat kapanahunan. Simulan natin yun sa kapanahunan ng kautusan na kung saan na naitakda ng Diyos ng kautusan sa mga Israelita upang kung paano na sumunod sa Diyos at kung paano sumamba sa Kanya sa pamamagitan mismo na pagbibigay ng kautusan. Ito ang inuutos ng Diyos kay Moses upang ipaalam sa mga Israelita upang sundin ang 10 utos at iba pa mga batas upang kung paano na mga tao ay talaga sumunod sa Diyos. Dahil ang Israelita kasi wala silang alam tungkol sa kung paano sumamba sa Diyos. Kaya inaalipin sila na mga Ehipsyo noon, noong isinilang pa si Moises.
Kaya ito ang nabibigay ng daan ng Diyos upang iligtas ang mga Israelita mula sa pagkalipin ni Satanas. Ang pangalan niyon sa kapanahunan ng kautusan ay si Jehovah o si Yahweh. Si Jehovah o si Yahweh, mula yun sa Paleo Hebrew, ibig sabihin ay siya nga. Dahil sa Exodo Kapitulo 3, versikulo 12 na binanggit doon na ako ay ako nga. Kaya yun ang tinatawag ni Moises sa mga Israelita na si Jehovah. Sapagkat si Jehovah ay tumutukoy yun sa siyang mismo ang pamamahala sa sangkatauhan. Isa rin siya ng Espiritu ng Diyos o Banal na Espiritu na kung saan na nabibigay na gabay sa mga taong sumusunod sa Diyos. Ang disposisyon ng Diyos sa kapanahunan yon, sa kapanahunan ng kautusan, ay yung kanyang apoy, galit at puot. Kasi kapag hindi sumusunod sa batas ng Diyos, ay babatuhin hanggang kamatayan. At habang sila ay inahahin ng tupa sa Diyos, ay masusunog sila kapag sila ay hindi iwawasto ang pamamaraan sa paghandog ng tupa. At ganoon din naman sa ikapo na kung saan na nabibigay sa mga Israelita at sa mga hindi kabilang sa mga Israelita yung ikapo. Ito ang utos ng Diyos. Sa propesiya yon sa Old Testament na kung saan na dumating ang Mesiyas upang tubusin sa mga tao. Basahin natin sa Biblia sa Isaiah Kapitulo 9, versikulo 6.
Sapagkat sa atin ay ipinanganak ang isang bata, sa atin ay ibinigay ang isang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamanghamanghang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan.
Ito ang tumutukoy yun sa pagkatawang tao ng Diyos upang iligtas ang sangkatauhan mula kay Satanas. Paano naman po sa pangalan ng Diyos ay maaaring baguhin pagdating doon sa bagong kapanahunan? Ito ang sinabi sa Isaiah Kapitulo Sa 62, versikulo 2 at 7, versikulo 14.
At makikita ng mga bansa ang iyong katwiran, at ng lahat na hari ang iyong kaluwalhatian. At ikaw ay tatawagan sa bagong pangalan, na ipapangalan ng bibig ng Panginoon. Kaya't ang Panginoon mismo ang magbibigay sa inyo ng tanda. Narito, isang birhen ang maglilihi, at mangganganak ng isang lalaki, at kanyang tatawagan ang kanyang pangalan na Emmanuel.
Napakalinaw yun sa sinabi sa Old Testament na kung saan na pagdating doon na nagkatawang tao ang Diyos, ang pangalan ng Diyos ay maaaring mababago. Kaya doon na nagsisimula sa kapanahunan ng biyaya. Sa kapanahunan ng biyaya naman ay isinilang ng Panginoong Hesus sa Nazaret upang mamuhay siya na gaya ng atin. Pero sa kanyang diwa ay Banal na Espiritu. Yan dahilan kung bakit na sinabi ng Panginoong Hesus sa noong siya ay sinagoga sa harapan ng mga Hudyo sa Isaiah Kapitulo 61, versikulo 1 hanggang 2.
Ang Espiritu ng Panginoong Diyos ay sumasa akin, sapagkat hinirang ako ng Panginoon, upang ipangaral ang mabuting balita sa inaapi. Kanyang sinugo ako upang magpagaling ng mga bagbag na puso, upang magpahayag ng kalayaan sa mga bihag, at buksan ang bilangguan sa mga bilanggo, upang ihayag ang kalugod-lugod na taon ng Panginoon, at ang araw ng paghihiganti ng ating Diyos, upang aliwin ang lahat ng tumatangis.
Ito ang pinropesiya ng Panginoong Hesus na kung saan na si Jehovah ay nasa katawan tao na. Kaya natataka lahat ng mga Hudyo na ang Panginoong Hesus ay namumula kay Jehovah. Gayon pa man, ang Banal na Espiritu ay isisilang sa katawan tao upang isagawa ang kanyang gawain para iligtas ang mga tao. Ito ang gawain ng Diyos sa kapanahon ng biyaya na kung saan na isinasagawa o isinasakatuparan ng Panginoong Hesus ang gawain ng pagtubos. Kaya napako na siya sa krus upang tubusin ang sangkatauhan dahil sa kanyang kahabagan at kabaitan para linisan ang ating mga kasalanan at makalaya tayo sa pagkaalipin ng batas. Doon na maaring mapabubukas ng daan patungo sa bagong kapanahunan. Pero ang ilang mga Kristiyano ay gumagawa ng kuro-kuro upang hindi na maaari palitan yung pangalan ng Jesus ayon sa sinabi ni Pablo sa Biblia. Sapagkat siya raw ang pangalan sa lahat ng mga pangalan, kaya hindi maaari mapalitan yung pangalan ni Jesus. Gayon pa man, pagdating doon sa aklat ng pahayag o Apokalipsis na kung saan na pinopropesiya din ng Panginoong Hesus tungkol sa kanyang pagbalik, gayon din naman ang kanyang pangalan ay mababago para sa bagong kapanahunan. Ito ang sinabi sa Pahayag 3:12.
Ang magtagumpay ay gagawin kong haligi sa templo ng aking Diyos, at hindi na siya lalabas pa roon, at isusulat ko sa kanya ang pangalan ng aking Diyos, at ang pangalan ng lunsod ng aking Diyos, ang bagong Jerusalem, na bumababa buhat sa langit, mula sa aking Diyos, at ang aking sariling bagong pangalan.
At sa Pahayag 1:8 naman ay ang binabanggit doon ay makapangyarihan sa lahat. Pero para sa kapanahunan ng biyaya ay doon sa Isaiah Kapitulo 7:14, yan, na kung saan na ipinapangalan ng Diyos para sa kapanahunan ng biyaya ay si Emmanuel. Gayon pa man, pagdating doon sa kanyang pagsilang ay ang pangalan yun si Jesus. Yan. Paano na naman sa kapanahunan ng kaharian na kung saan na pinopropesiya ng Panginoong Hesus tungkol sa bagong pangalan ng Diyos? Sa kapanahunan ng kaharian, nang dumating ang Panginoong Hesus bilang katawang tao uli, na kung saan na ipinapahayag niya na maraming salita upang dalisayin ang sangkatauhan mula sa kamay ni Satanas. Doon ang isinasagawa ng Diyos ang gawain ng paghatol. Ang gawain ng paghatol ay sinasabi, ito ang nagbibigay ng daan upang linisin ang ating kasamaan at katiwalian at makasalanang kalikasan na natin upang tayo ay gawing perpekto. Balikan natin yun sa pangalan ng Diyos at kanyang gawain. Sa kapanahunan ng kaharian na kung saan na Nabalik na ang Panginoong Hesus bilang makapangyarihang Diyos. Ito ang tunay na pangalan ng Diyos ngayon. Bakit? Bakit makapangyarihang Diyos imbis na siya ay makapangyarihan sa lahat? Eh, nagkatawang tao siya. Meron doon na propesiya na Panginoong Hesus noong buhay pa siya sa Lucas Kapitulo 17, versikulo 24, 25.
Sapagkat kung paano ang kidlat ay kumikislap at pinaliliwanag ang langit mula sa isang panig hanggang sa kabila, gayon din naman ang Anak ng Tao sa kanyang araw. Subalit kailangan muna siyang magdusa ng maraming bagay at itakwil ang lahing ito.
Napakalinaw yon na propesiya yon na Panginoong Hesus na kung saan na naging katawan tao ang Diyos upang magbata at itakwil ng lahing ito. Yan dahilan kung bakit nabalik ang Panginoong Hesus bilang makapangyarihang Diyos upang ipahayag ang kanyang mga salita at nagbibigay ng daan sa mga tao upang linisin ang kanilang mga katiwalian at makasalanan. Doon na magkaroon ng bagong aklat na pinamagatang Ang Salita ay Napapakita sa Katawang Tao. Ito ang aklat ng Panginoon ngayon sa mga huling araw. Ito rin ang propesiya yon sa Pahayag 5:5 at sa Daniel Kapitulo 14, versikulo 4 at 9. Sa konklusyon na ito, sa bawat kapanahunan ay may iba't ibang pangalan ng Diyos. Halimbawa, sa kapanahunan ng kautusan ay si Yahweh o si Jehovah. Sa kapanahunan ng biyaya ay si Jesus. At kapanahunan ng kaharian ay makapangyarihang Diyos. Basahin natin ang isang sipi ng salita na makapangyarihang Diyos para maunawaan yon tungkol sa mga pangalan ng Diyos sa bawat kapanahunan.
Sabi ng makapangyarihang Diyos, sabi ng ilan, ang pangalan ng Diyos ay hindi nagbabago. Kung gayon, bakit naging Jesus ang pangalan ni Jehovah? Ipinropesya na darating ang Mesiyas, kaya bakit dumating ang isang taong nagngangalang Jesus? Bakit nagbago ang pangalan ng Diyos? Hindi ba matagal nang isinagawa ang gawaing iyon? Maaari bang hindi makagawa ang Diyos ng mas bagong gawain ngayon? Ang gawain ng kahapon ay maaaring baguhin, at ang gawain ni Jesus ay maaaring sumunod mula roon kay Jehovah. Kung gayon, hindi ba maaaring sundan ng ibang gawain ang gawain ni Jesus?
Kung ang pangalan ni Jehovah ay maaaring palitan ng Jesus, hindi ba maaaring palitan din ang pangalan ni Jesus? Walang kakaiba rito, kaya lang napakakitid ng isipan ng mga tao. Ang Diyos ay palaging magiging Diyos. Paano man magbago ang kanyang gawain, at paano man maaaring magbago ang kanyang pangalan, hindi magbabago ang kanyang disposisyon at karunungan kailanman. Kung naniniwala ka na ang Diyos ay maaari lamang tawagin sa pangalang Jesus, napakalimitado ng iyong kaalaman. Nangangahas ka bang igiit na Jesus ang magiging pangalan ng Diyos magpakailanman, na ang Diyos ay palaging tatawagan sa pangalang Jesus magpakailanman, at na hindi ito magbabago kailanman? Nangangahas ka bang igiit ng may katiyakan na ang pangalan ni Jesus ang nagwakas ng kapanahunan ng kautusan at magwawakas din sa huling kapanahunan? Sino ang makapagsasabi na mawawakasan ng biyaya ni Jesus ang kapanahunan?
Napakalinaw yun sa sinabi ng makapangyarihang Diyos na kung saan na sa bawat kapanahunan yon ay iba't iba pangalan at may pamaraan at gawain upang iligtas ang sangkatauhan mula sa kamay ni Satanas. Ang ilang mga Kristiyano ngayon kung bakit na nagsasabi na hindi maaaring mabago ang Diyos dahil sa hindi umano sa Biblia sa Hebreo Kapitulo 13:8 na kung saan si Jesus raw ay noon, ngayon at mapakailanman. Tumutukoy yun sa kanyang disposisyon at diwa. Basahin niyo sa Biblia para maunawaan niyo sa Hebreo Kapitulo 13. Ito ang misconception yun sa mga nang nagsasabi na marami daw na pangalan ng Diyos gaya ng Jehovah Jireh, Jehovah Nissi, yan. At iba pa mga pangalan yun sa Old Testament. Sa totoo lang mga kapatid, ang mga binanggit doon ng Jehovah Jireh, Jehovah Nissi na yan, tumutukoy yun sa description kung kaano man ng kamangha ang ginagawa ni Jehovah noon. Yan dahil lang kung bakit na hindi na maaari yung pangalan iyon para lang sa mga tao na gumagawa ng kuro-kuro at imahinasyon tungkol sa pangalan ng Diyos. Kaya yun ang dahilan kung bakit na hindi nila paniwalaan na ang Diyos ay mababago at hindi maluluma dahil sa hindi umano na nalinlang sila sa kuro-kuro at imahinasyon.
Kung paano na isinasagawa ng Diyos noong araw. Sana maintindihan mo to at meron kayong opinion tungkol sa video na ito, pakitype na lang yun sa comment section po. Maraming po salamat.